Eh, what's up, guys? Oh, maghahanap ako ng mga gagamba. Kung makahanap ako, eh, pabibenta ko. So, gumawa na pala ako ng lagayan ng gagamba, oh. Ano, posporo lang. Dalawa yan. Ano. So, ang oras ngayon ay alas 2. Ang init do. Sobrang init, oh. Init. Ang init ng oras. So, let's go. So, paalis na ako, guys. Ayan, oh. Nagdala ako ng itak. Baka may ahas. Siguro lang. So, maghahanap pa tayo dito sa mga kakahuyan. Baka maanap talas. Uy, delikado. Ano? Ito ay sa mga damuhan. Ay, grabe. Sabi. Uy, ito. Sapot, oh. Aduh, aduh, aduh. Meron, meron. So ito guys, mayroon. Mayroon na guys, isa. Pakita ko sa inyo. Ito yung sapot niya, oh. Ayan. Dito. Ayan, oh. Ayun siya. May ano siya, may itlog. Ayan, oh. Ayan, kita niyo ba? Ano? May itlog. <laughs> Ayan, oh. May itlog. So, ayan siya guys, oh. Oh.
Kaso may itlog. Ano, babae. Babae siya. So maghahanap pa tayo. Ayan, nakaisa na tayo, isa. So ibabalik natin tong itlog para ano siya, mapisa. Ayan, kinuha ko na siya, oh, yun oh. Yung itlog babalik na natin para mapisa. Maghahanap pa tayo guys. 1-0. Dito tayo guys sa ano, malapit sa poultry. Ito, sapot oh. Ayan oh. Ito yung sapot niya oh. Ayan oh. Punta dito oh. Oh, nandito yon, nandito yon. Tingnan natin. Oh, ayun. Wow! Ayun oh. Ito yung sapot. Taas ng ano, no. Nandito siya oh. Uy, malaki siya oh. Malaki, malaki. Malaki, malaki. So, kunin na muna natin siya. Para natin yung malaki, malaki. Ayan oh, laki oh. So ayan guys, sobrang laki. Kita natin oh. Ano sa loob oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh. Masyado makita oh. So lagyan natin sa posporo. Dito lang na ba ano. Marami pala dito sa ano, poultry farm. Ayan oh, laki oh. Kita nyo, ayan oh. Ayan oh. Lagay natin dito sa posporo.
Uy! Nakadalawa pa lang ako. Maghahanap pa tayo. Wala dito. May nakita ko guys, ayun, iba naman to. Ayun. Grabe yung kalamiyas niya, oh. Huh? Kulay lagbaw. Grabe, haba ng kamiyas. So maghahanap pa tayo. Dito lang sa malapit. So dito tayo guys. Ingat-ingat lang tayo kasi baka may king cobra dito. Ano? Ano? Baka may king cobra. Ano? So wala pa. Wala pa akong nakukuha. Dito naman tayo sa ano. Sobrang init guys. Uy. Lagbaw.
Meron guys. Meron. Ayan oh, malaki. Malaki. Ano? Malaki to, malaki. Malaki oh. Malaki. Ano, laki oh. Laki oh. Ayan oh. Laki. Ganito yung mga pinupugaran nila oh. Parang may mga sapot-sapot. Meron pa dito oh. Ito, sapot oh. Tigas pa, tigas. Ano kaya ito? Doon. Ito guys, oh, ito yung sapot niya oh. Ano? Oh. Nagagalaw yung ito guys siya oh. Laki, makalaki rin oh. Ayun oh. Ayun oh, sa loob oh. Ayun oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh, laki. Kunin na natin, pitasin na natin. Ayan oh. Ayan oh. Laki oh.
Ano? Laki. Madami dito. Madami dito ang gagamba kasi malapit lang sa poultry. May mga pagkain kasi silang mga langaw. Kaya madami dito ang gagamba. Ayan ang poultry, oh. Ayan, oh. Ang pagkain ng mga gagamba ay langaw. Kaya marami dito, matataba. Malalaki. Nakaapat pa lang ako. Apat na piraso na. Maghahanap pa tayo. Marami dito, oh. Sapot. Oh, nakahanap ako ng dalawang malaki. Oh. Ito ba na, boy? Ayan. Hanap pa tayo. Marami dito. Matataba. So may nakita akong pugad ng ibon. May tatlong itlog. Ayan. Ay, dalawa pala. Dalawang itlog, oh. Dalawang itlog. <laughs> Ayan, dalawang egg. Dito yan sa ano, Madre Cacao. So, galing ako doon. Simula ako doon. So, papunta na ako doon. So, maghahanap na naman tayo ng ibang place. Paghahanapan natin ng gagamba. Oh, dito ko sa ano, dito sa palayan. Grabe, matarik tong init. So, andito na ako sa may release. Init. Grabe, oh. Oh.
Punta tayo doon. Saka doon. Sa dulong yun. Doon tayo pupunta. So let's go. Dito wala yan, oh. Wala. Let's go, guys. So nakarating na ako dito. May sapa. Ano, sapa. Ano? Galing ako doon ako galing, oh. Oh. Dito na ako, nakarating na ako dito sa ano. May sapa. Grabe. Sobrang init. So maghahanap na tayo. Sabi ako. Grabe init. Grabe. Init. Whew. Balik, ah. <laughs> So ayun, wala na akong nahanap dito sa parting to. Doon sa parting yon. Walang mga gagamba doon. So dito naman tayo sa parting to. Tapos babalik na tayo doon. Uwi na, uwi. So mamayang gabi na naman, mangingilaw. Maganda pag gabi. Diyan naglalabasan yung mga gagamba. May nakita kong gagamba, maliit pa. Ayun o, ayun yung bahay niya o. Ayun o. Ayun o. So, kukunin natin yan. Ha? Kada mo pong labon. Ano?
Yan, sana? Nawala. Nahulog. Nahulog. Ay. Para pagdagan sa tuwagan. Nawala yung gagamba. Nawala. Meron dito guys, kakaiba. Kakaibang gagamba. Ayan o. Ayan o. Ano? Ano, oo. Ayan, labo. Mayroon akong nakita guys, kaso maliit pa. Ito, ano? Maliit pa siya. Ano, maliit pa. So, hindi ko muna siya kukunin kasi maliit pa. So, maghanap pa tayo dito. Maliit pa yun, alanganin. Hindi mabibili yun. Ano ba yan dito? Grabing init. So, pahinga muna tayo dito ng konti. Makikita niyo yun, oh. Yung train, ayun oh, yung train, oh. Train yan. Yung may ilaw na yun, oh. Galing ako doon. Doon. Umikot ako pa ganyan. Nagsimula ako doon. Ah, ganyan. So, dito ko sa Rilis. Ano? May sapa. Medyo malilim dito. So, dito muna pagpahinga. Dito muna ako magpapahinga kasi sobrang init talaga. Grabe.
So, ayun na guys. So, pabalik na ako. Uwi na ako. Mamayang gabi, doon kami maghahanap. Doon sa bukid na yun. Doon kami maghahanap. Marami doon. Mahaba yung mga galamay. Dito, medyo, ano, mahina. Unti lang yung mga gagamba dito. So, ayan. Balik na ako. Doon ako nanggaling, oh. Babalik na ako. Medyo malayo-layo pa to. Ay! Gagamba dito. So, ayun, nandito na ako sa pinanggalingan ko kanina. Grabe, mainit, sobra. Oh. So, nakabalik na ako dito sa my poultry. Wala nang sapot. So, andito na ako sa bahay. Uwi na ako. Grabe. Pagod. Titingnan natin yung nahanap natin. Gagamba. Yan, oh. Malaki yan, oh. Yan. Sino kaya bibili niyan? Gilbert Hot Spider. Oh, oh.
Kalamiyas, oh. Grabe, oh. Oh. Sweater Kelso spider. Guys, game lang kayo guys kung gusto niyo bilhin to guys. Ano lang to, 20 isa. May 10. Ano, haba ng kalamiyas niya, oh. Grabe, oh. Oh. Sweater Kelso. Malalaki. Ito yung mga dalawang malalaki, oh. Tingnan natin. Yan, oh. Grabe. Ay! Buntis yata yan, oh. Oh, laki, oh. Laki, oh. Uy. Uy. Grabe, oh, may sipot, oh. Laki, oh. Ito, 20 to, 20. Ano? Wow. Ano guys, oh. McLean Hats Spider. McLean Hats Spider. Ano? Yan, oh. Ano? Grabe, oh. Laki din, oh. Sunny Lagoon. Sunny Lagoon, oh. Uy! Sunny Lagoon. Sunny Lagoon, oh. Sunny Lagoon. Ayan guys, comment lang kayo guys. Bilhin nyo na guys.